Gumuguho na ang ekonomiya ng China. Milyon ang nawalan ng trabaho, mga negosyo nagsasara, at ang buong bansa'y nalulunod sa krisis ng pagkain, kalusugan, edukasyon, teknolohiya at marami pang iba. Sa ilalim ng one hundred forty-five percent taripa ng Amerika, hindi na ito basta trade war, ito na ang simula ng pagbagsak ng isang higante at naghahari-hariang bansa. Katapusan na nga ba ng China? Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Nagsimula ang gulo sa tila simpleng trade war pero ngayon, bangungot na ang epekto nito. Dahil sa one hundred forty-five percent tariff ng Amerika sa mga produkto mula China, biglaang nahinto ang daloy ng exports. Ang mga container ports sa Shenzhen, Ningbo at Shanghai ay napuno ng mga produkto na hindi na kinuha ng buyers mula U S. Nabubulok sa loob ng mga warehouse ang electronics, appliances at textile goods, habang ang logistics industry ay halos tuluyan ng tumigil. Habang tumitindi ang port congestion, bumagsak rin ang manufacturing activity. Milyon-milyong manggagawa ang nawalan ng trabaho sa mga pabrika na dati gumagawa ng smartphones, washing machines, at electrical parts. Ang mga industrial zones na dati buhay na buhay ay ngayon punong-puno ng mga abandonadong gusali at tahimik na mga assembly line. Ayon sa datos ngayong taong twenty twenty-five, halos seven point two milyong manggagawa ang nawalan ng trabaho sa unang kalahati ng taon, mas mataas pa sa naitalang bilang noong kasagsagan ng pandemya. Lalo pang lumala ang kalagayan ng China nang pumutok ang mga panibagong issue sa sektor ng real estate. Matapos ang pagbagsak ng Evergrande, ilang pang malalaking kumpanya gaya ng Country Garden at Sunac ay sunod-sunod na nalugi. Ang mga gusali ay naiwan sa kalagitnaan ng konstruksyon. Sa mahigit eight thousand proyekto sa buong bansa, tinatayang sixty percent ang tuluyan ng inabandona. Ang mga mamamayan ay naiwan na walang tahanan at walang refund, habang ang mga developer ay nagsitakas na lang sa utang. Hindi rin ligtas ang mga mamimili. Bumagsak ng higit six percent ang retail sales sa buong bansa sa unang quarter ng twenty twenty-five. Kahit may mga sale at discount, hindi na bumibili ang mga tao. Nawala ang consumer confidence dahil sa takot sa hinaharap. Maging ang mga online shopping festivals ay hindi na nakapag-recover. Maraming middle-class families ang ngayon natutong magtipid, gumamit ng rasyon, at umasa na lamang sa mga relief operations ng lokal na pamahalaan. Ang agrikultura at pagkain ay hindi rin ligtas sa krisis. Ang climate change ay nagdulot ng matitinding pagbaha at tagtuyot sa mga probinsya ng Hunan, Sichuan at Inner Mongolia.
Tumaas ng fifteen percent ang presyo ng bigas at karne, habang ang mga magsasaka ay nalugmok sa utang. Sa mga pamilihan, ramdam ang kawalan ng supply, mas kaunti ang prutas, gulay at isda. Pati ang staple food na noodles ay tumaas ang presyo, dahilan upang magprotesta ang mga mamimili sa mga urban centers. Sa gitna ng pagbagsak ng kita ng Estado, patuloy namang lumalaki ang budget deficit ng China. Umabot na sa four point two percent ng G D P ang fiscal gap nito, ang pinakamataas sa nakalipas na tatlong dekada. Sa kabila ng pagtatangkang pasiglahin ang ekonomiya sa pamamagitan ng mga imprastruktura, maraming proyekto ang hindi natapos dahil sa kakulangan ng pondo. Sa ilang rehiyon, huminto ang konstruksyon ng mga ospital, tulay at eskwelahan. Pati ang sahod ng mga guro at kawani ng gobyerno ay naantala ng ilang buwan. Lalong bumagsak ang tiwala ng mga banyagang kumpanya. Ayon sa datos mula sa ASEAN Investment Review, bumaba ng nine percent ang foreign direct investment sa China noong twenty twenty-four. Maraming international companies ang nagsara ng kanilang opisina sa Beijing at Shanghai at lumipat patungong Vietnam, Indonesia at maging Pilipinas. Ang mga bansang ito ay nagiging bagong hub ng produksyon, habang ang Made in China ay unti-unting nawawala sa mga shelves ng Western markets. Kasabay nito, lumalakas ang panawagan ng iba't ibang bansa na i-diversify na ang kanilang supply chains, isang malakas na dagok sa global dominance ng China sa manufacturing. Hindi rin pinalad ang China sa larangan ng teknolohiya dahil sa mga sanctions ng U S, Japan at Netherlands, hindi na ito makakuha ng mga advanced chips at semiconductor machinery na kailangan nila para sa A I, automation at military tech. Sinubukan nilang gumawa ng sariling chips, ngunit hindi ito pumasa sa global standards. Ang market share ng Huawei, S M I C at Z T E ay patuloy na lumiit. Nawalan ng tiwala ang mga investors dahil sa kakulangan ng transparency, habang ang mga bansang kaalyado ng U S ay tumanggi ng makipag-collaborate sa Chinese tech firms. Sa labas ng China, hindi na maitago ang reaksyon ng mundo. Maraming bansa, lalo na sa Southeast Asia at Europa, ang hayagang nagsabing ito ay karma. Ang agresibong pag-angkin ng China sa mga teritoryo, panggigipit sa mga karatig bansa, at paglabag sa international law ay tila binalikan na sila. Sa mga diplomatic events, kapansin-pansin ang paglayo ng mga dating kaalyado. Sa mga Western media, sinasabing ang pagbagsak ng China ay leksyon sa mga bansang gumagamit ng puwersa at takot bilang estratehiya. Sa West Philippine Sea, humina ang galaw ng China. Maraming artificial islands ang naiulat na wala nang sapat na supply para sa kanilang military outposts. Ang ilan sa kanilang mga barko ay hindi na nakakatanggap ng maintenance support.
May mga ulat ng pagkaantala sa rotation ng kanilang tropa at maging ang kanilang radar systems ay naging limitado ang operasyon. Habang ang Pilipinas ay lumalakas ang alyansa sa Amerika, Japan at Australia, tila naiiwan sa alikabok ang Beijing, isang bangungot na hindi nila inaasahan matapos ang dekada ng pagpapakita ng lakas. Samantala, pumasok na rin sa bagong yugto ang demographic crisis ng China. Tumanda na ang populasyon habang bumaba ng husto ang birth rate. Ayon sa bagong census, bumagsak sa zero point six ang fertility rate, ang pinakamababa sa kasaysayan ng bansa. Nabawasan ng higit isang milyon ang kabuuang populasyon noong twenty twenty-four na isang napakabihirang pangyayari. Ang mga eskwelahan ay nagsasara dahil sa kakulangan ng mag-aaral at ang mga pagawaan ay walang makuhang bagong empleyado. Ang imbalance ng matanda at kabataan ay nagdudulot ng matinding pressure sa healthcare system at pensyon. Sa sektor ng kalusugan, ang kakulangan sa caregivers at health workers ay lalo pang nagpapalala sa sitwasyon. Ang mga ospital ay overworked, underfunded at kulang sa kagamitan. Maraming matandang pasyente ang hindi na kayang alagaan ng kanilang pamilya, habang ang mga rural clinics ay nagsara na dahil sa kakulangan ng supply at tauhan. Sa urban centers, may mga iniulat na pasyente na pinipilit mag-self-medicate dahil sa kawalan ng access sa serbisyo. Habang ang mundo ay umuusad sa A I, green energy, at digital economies, ang China ay tila nananatili sa nakaraan. Ang kabiguang i-transition ang kanilang ekonomiya mula sa investment-led growth patungong consumption-led model ay isa sa mga dahilan ng pagkalugmok. Ang masalimuot na sistema ng regulasyon, pabago-bagong polisiya, at sobrang kontrol ng Estado ay pumigil sa innovation. Maraming entrepreneur ang lumipat sa ibang bansa, dala ang kanilang talento at kapital. Ang pandaigdigang sentimiento ay lumilinaw. Hindi ito simpleng pagbagsak. Isa itong pagbubunyag ng isang sistemang tinayo sa manipulasyon, pang-aabuso, at kasinungalingan. Ang mga bansang dati takot sa China ay ngayoy nagtatawanan sa likod ng diplomatikong ngiti. Ang mga bansa sa Europa ay mas bukas ng magsabing hindi nila pinagsisisihang kumalas sa dependency sa Chinese goods. Sa Asia, mas pinipili na ngayon ang kooperasyon sa mga bansang may respeto sa karapatan at soberanya. Habang nalulunod sa krisis ang China, patuloy itong binabanatan ng international press at social media communities sa iba't ibang panig ng mundo. Mula sa mga talk show host sa Amerika hanggang sa mga komentaryo ng eksperto sa Europa, nagiging sentro ng biro at batikos ang dating makapangyarihang bansa. Sa Japan at South Korea, may mga palabas na tinatawanan ang dating assertive na foreign policy ng Beijing. Sa Reddit at X, Nag-viral ang memes na tinutuligsa ang overconfidence ng China sa mga nakaraang taon. Maraming netizens ang nagsasabing ito na ang karma sa matagal ng pang-aapi ng China sa mga maliliit na bansa, lalo na sa Southeast Asia. Ang bansang dati kinatatakutan, ngayon ay itinuturing na babala sa sinumang leader na magsasakripisyo ng prinsipyo kapalit ng kapangyarihan. Kasabay ng pagguho ng tiwala sa pamahalaan, may bagong wave ng capital flight na naganap. Mahigit one hundred forty-three billion dollars na halaga ng private wealth ang inilipat palabas ng China mula Enero hanggang Marso twenty twenty-five. Maraming Chinese elites at business owners ang tahimik na nilikuran ang kanilang negosyo at lumipat na sa mga bansa tulad ng Singapore, Dubai at Canada. Iniulat din na tumataas ang demand sa golden visa programs ng iba't ibang bansa kung saan ang mga mayayamang Chino ay nagbabayad ng milyon-milyon kapalit ng permanent residency. Ang takot sa biglaang expropriation, banking freeze, at political crackdown ay nagtulak sa mga negosyante na humanap ng mas ligtas na tahanan para sa kanilang kayamanan at pamilya. Habang pinagtatawanan ng marami ang pagbagsak ng China, hindi maikakaila na may epekto ito sa buong mundo. Bumagal ang global shipping sa ilang sektor at ang demand sa ilang raw materials ay bumaba. Gayunpaman, maraming bansa ang sinamantala ang pagbagsak ng giant competitor. Ang India ay mabilis na umangat bilang bagong production base ng maraming Western companies. Ang Mexico ay naging paboritong alternative hub para sa North America. Maging ang Pilipinas ay nakatanggap ng bagong investment sa semiconductors at garments. Ang dating kinokontrol ng China ay ngayon unti-unting hinahati-hati ng mga bansang mas bukas, mas democratic, at mas predictable. Ang dating leader ng Asia ay talagang bumabagsak na. Kaalam, katapusan na nga ba ng China? Deserve nga ba nila ang lahat ng ito? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning, but no end."